Kasi mabili kami ng gamit ng panganganak ng aking asawa kasi ang laki niya ng tiyan niya. At ang kanyang tiyan nga pala ay 5 buwan na. Ito na nga guys, karga ko nga dyan ang aking anak at mapunta kami sa labasan at maghihintay kami ng jeep. Na nga guys. Eh na nga guys ang aking anak at ang aking asawa at maghihintay na kami dyan ng jeep. Na nga guys oh. Tayo na nga guys, oh, may jeep na nagdaan kaya dali-dali akong sumakay. Nagtatartakbo pa nga ako dyan, parang hindi ako <laughs> parang iwan ako ng jeep. Ito na nga guys, na andito na kami sa Daet. Na nga guys, oh. At po, ang una namin pinuntahan dyan ay Anjena. Ano nga guys, oh, nasa loob ng aking asawa at ang aking anak. Ayun na nga guys, oh. Ano nga guys, naghahanap, ayun na nga guys, nakita ng asawa ko yung bula kaya kinuha niya na. At nahulog pa nga dyan yung wipes. Ito na nga guys yung ano, yung panghinuli. Nga guys. At konti lang nga pala dyan ang dala namin pera kasi wala man ang irarami kasi <laughs> yun lang talaga ang pera namin. At ito na nga guys, binayaran na niya sa ano. Iwan ko kung anong tawag dyan sa counter. Yun na nga guys. At naglipat nga kami dyan pala ng Novo kasi dun sa Anjena ay wala masyadong yung hinahanap namin. At andito nga pala yung mansanilya. Kinuha agad ng aking asawa. No. At dali-dali niya ulit ng binayaran. At nakapag-isip pa nga kami dyan pagkatapos magbayad, nag-akyat pa kami sa taas. At hiningi namin kung naandun yung hinahanap namin. Ito na nga guys, so karga ko ang aking asawa. Ang aking anak pala. <laughs> Charing. <laughs> Yun na nga oh. At pag-akyat nga namin dyan sa taas ay wala masyado yung hinahanap namin. Ito na nga guys oh. Kaya pagkaakyat namin ay dali-dali din kami bumaba. Ayun oh. At nagbaba na nga kami dyan agad. At wala rin yung hinahanap namin. At pagkalabas nga namin dyan sa Novo ay nagpunta kami ng Saud. At bumili kami ng honeybee. Kaso hindi ko nakuha na yung video. Na nga guys oh. Ayun na, at pauwi na kami dyan guys. At ayan na nga yung daladala namin oh. Tingnan mo nga guys, ako nagmamadali-dali ako parang wala akong kasama. <laughs> Yung anak kong naiiwan. At naandito na nga kami sa bahay at andito namin yung pinamili. Yung may diaper siya, may bulak na andyan guys. So hindi ko na dapat isa-isahin. Tingnan na lang ninyo. At maraming salamat nga pala sa nanonood.